Welcome to our segment. I'm Jomer Basuan.
Marlito Ilagan.
With Patrick Ate.
Welcome to our segment number 1.
Anong masasabi mo patungkol sa pagkilala kay Nick Joaquin?
Sabi ko kay Nick Joaquin ay siya ay pambansang alagad ng sining ng Pilipinas na may naakda na nagpapatungkol sa kasaysayan ng bilang Pilipino, kultura at pagkakakilanlan ng bilang sa ating mga Pilipino. Nanggaling siya sa post-war era na may mga nasulat siya na nagpapatungkol sa mga nakaraan at sa mga makabago ngayon. At isa sa mga nakilalang mga kanyang naakda ay ang The Woman Who Had Two Navels at My Baby. Ayun ang ano.
Ano kaya ang nagbibigay halaga kay Joaquin sa modernong panitikan ngayon, lalo na sa makabagong generation ng mga Pilipino?
Sa tingin ko, mahalaga ang mga gawa ni Nick Joaquin dahil sa kanyang pagtalakay sa mga team identity at mga kultura ng mga Pilipino. Madalas niyang pinapakita yung mga makaluma at makabagong moderno sa kanyang mga akda.
Tama. Sa tingin ko, marami pa rin Pilipino ngayong digital age na naghahanap ng kanilang identity. Bakit nga ba si Nick Joaquin ang napili natin i-future para sa ating time travel scenario?
Para sa akin, kaya mas maganda si Nick Joaquin para future dahil mas malalim ang kanyang kaalaman patungkol sa kasaysayan sa ating Pilipinas. Kung magkakaroon siya ng pagkakataon na makita ang kasalukuyan, tiyak na mas malalim ang kanyang pananaw patungkol sa ating lipunan. Panigurado yon.
At higit pa yan, magaling din si Nick Joaquin sa pagsusuri ng kanyang mga tauhan sa kanyang mga akda niya.
Paano kaya tutugon si Nick Joaquin sa mga modernong issue?
<clears throat> Naniniwala ako na magiging malaki ang impact ni Joaquin sa kasalukuyang panahon ngayon gawa ng maaari siyang magbigay ng pahayag sa mga epekto ng digitalization sa mga kabataan ngayon.
Natitiyak ko rin na malamang sa malamang magiging interesado siya niyan sa isyong yan dahil maraming pagbabago ang nangyari sa atin sa urban landscape sa Maynila. Maraming nawala na makalumang gusali na napalitan ng mga makabagong arkitekto dito sa atin.
Parang tama ka dyan. Maganda rin lang makita ang kung anong masasabi niya tungkol sa mga Pilipino na nakakaranas ng identity crisis ngayon, lalo na sa social media.
Sa tingin nyo guys, anong issue ang pinaka nakaakit kay Nick Joaquin?
Sa tingin ko, ang mas magiging mas kaakit-akit sa kanyang issue ay patungkol sa mga paglimot sa tradisyon natin. Dahil alam naman natin na mas binibigyan pahalaga ang mga kasaysayan patungkol sa atin at mga alamat na naisusulat niya sa kanyang mga libro, gano'n.
Oo, tama. Para kay Joaquin, mahalaga ang ugat o pinagmulan ng isang tao. Sa tingin ko malulungkot siya pag nakita niya kung ano ang nangyari sa mga Pilipino ngayon na nakalimutan na ang traditional na pinagmulan natin.
Kayo ba, kung mabibigyan kayo ng pagkakataon na matanong si Nick Joaquin, anong una niyo maitatanong sa kanya?
Siguro ang itatanong ko sa kanya kung ano ang tingin niya sa modernong Pilipino ngayon sa gitna ng globalization at digital age.
Ikaw ba?
Para sa akin, gusto kong malaman kung paano niya isusulat ang karakter niya sa panahon ngayon at kung anong masasabi niya sa mga Pilipinong hindi alam kung saan sila kabilang.
Maganda nga yung mga isip mo.
Sa inyo ba, magbabago ba ang akda ni Joaquin tungkol sa makabagong panahon?
Sa tingin ko magkakaroon pa rin siya ng mga tauhan na luma at bago at ire-reflect niya yung mga bagong issue ngayon sa social media.
At kung maikumpara rin yung mga kanyang pagtalakay sa noon at ngayon, mas magiging dynamic yung paksa na kanyang magagawa sa patungkol sa modernisasyon at teknolohiya. Meron akong gustong tanong sa'yo ito. Ano ang pinakamahalagang aral ni Joaquin na maaaring gamitin ng mga Pilipino ngayon upang harapin ang mga hamon ng kasalukuyan?
Ang pagmamahal sa kasaysayan at pagkaintindi sa pagkakakilanlan para hindi basta-basta maapektuhan ng mga banyagang kultura at mga impluwensya.
Maraming salamat sa pakikinig
sa episode na ito
Si Nick Joaquin sa makabagong panahon.